Hello, magandang araw mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko O F W around the world. Hello, magandang uh, araw po sa inyong lahat. Mega mega love shout out. At uh, yun, uh, araw ngayon ng Martes, Disyembre ten na no, twenty twenty-four. So malapit na ang Pasko. Pero nauna nang nagpaputok si B B M sa kanyang ilong. <laughs> Pero singhot. So speaking of B B M, andito na naman tayo kay Tatay Jason. Sa kamakailan yun, di ba, nag, may post siya, nagtatanong na si Martin Romualdez kung totoo ba na inatake ito na heat uh, stroke daw uh, dahil or na sobrahan sa lamon doon sa Malacanang sa kanilang fellowship meeting. <laughs> Dahil uh, sabi ng ibang mga commenters, baka papalitan na ni Gloria Arroyo si Romualdez. <laughs> Speaking of Marcos pa rin po tayo. So ito may post na naman dito si Tatay Jason sa nang, kung saan ay kinaiinisan siya ngayon ng mga loyalista nga. <laughs> Mga tanso. <laughs> Ito. Mm. Yung nasa Guinness, uh, di ba? Sa world record sila noon. So ayon ba dito kay Tatay Jason, sasabi niya, sa dami ng hindi maipaliwanag kung saan napunta ang mga pundo mula sa pinagbibintahan o pinagbintahan ng gold. Yung twenty-five tons, di ba? PhilHealth Funds, Maharlika Wealth uh, Funds, Flood Control Project, C I F at iba pa. So, malamang maluluma <laughs> ni Junior at asawang palaka na si Lisa. Ako na lang yung nagdagdag ng palaka ha. Asawang Lisa ang nakalagay dito. Iyong record ng tatay at nanay niya. So, malalampasan pa mga doble, triple ni Bongbong Marcos at ni Liza uh, Piattos Palaka ang record ni Imelda Marcos at ni Marcos Senior sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Guinness World Records gives Ferdinand Marcos a title for the greatest robbery of a government. No? The government of the Philippines announced, announced on twenty-three April nineteen eighty-six uh, that it had uh, succeeded in identifying is eight hundred sixty point eight million dollars five hundred sixty-nine point five million euros. Grabe. Salted away by the former President Ferdinand Edralin Marcos ay sa nineteen, uh, ano to, nineteen seventeen oh, and to eighty-nine. nineteen seventeen and eighty-nine, and his wife Imelda. <laughs> Ang ganda ng kanilang record. <laughs> Binigyan nga natin sila ng uh, chance, no? Kaya binoto natin si B B M para patunayan na hindi totoo ang uh, ta- sabi dito. Or nais natin na ipatunayan na sa buong mundo na hindi totoo yung mga paratang sa kanila, lalo na dito sa Guinness World uh, Record na to, na ang tatay niya ay talagang uh, masiba sa kaban ng bayan. Pero mas lalo pa palang pinatutunayan ni Bongbong Marcos na talagang kung ano yung nakalagay sa Guinness uh, Book uh, ng uh, World Record na yan ay talagang totoo, mga lalabs, mga bayots. Nang dahil nga dyan ngayon sa mga nangyayaring uh, pagnanakaw sa kaban ng bayan, no? Diyan sa seven hundred thirty-one uh, unprogrammed funds, hindi natin alam kung saan. Yung uh, billions or four point five or ten billions na kanyang confidential intelligence fund ni Bongbong Marcos. Tapos may uh, one hundred twenty-nine billion na pinagbintahan ng twenty-five uh, tons uh, twenty, uh, of gold na hindi natin alam saan ang pira nun. At uh, ito pa, yung pira ng G S I S, sixty-two billion, S S S sixty-two billion, uh, yung G S I S sixty-two point five billion, no? S S S sixty-two billion, L B P sixty-two billion, D B P sixty-two billion, P D I C S one hundred seventy, uh, one hundred seventeen billion, PhilHealth eighty-nine billion, flood control five hundred billion, tapos yung lottery na uh, ano pa ito, walang habas ang laging nananalo, no? So, ito yung mga rason at marami pa, may mga inutang-utang pa, di ba, si Bongbong Marcos. Ito yung rason, mga lalabs, mga bayots, na ito pa ngayon, oh.
Uh, saan ba dito mga, ah, ito na nga pala. Yung bagong Pilipinas ni B B M. <laughs> At kundi mapatalsik si Bongbong Marcos hanggang uh, twenty twenty-eight, nako po, yung, yung ninakaw ng uh, tatay niya, ng mga ginto, mga pera, euros, billion, millions of euros, millions of dollars, wala yang binatbat sa mananakaw ni Bongbong Marcos. Yung mga ninanakaw niya ngayon, eh, trillions na nga yun eh. So, paano pa? Pagdating ng uh, <laughs> hanggang twenty twenty-eight. <laughs> Plus yung mga droga pa. Oh, may mga komisyon sa Pogo at kung ano. Pinangalanan yun lahat ni V P Sara. Si Martin Romualdez involved doon. Sa Okada, involved din doon si Liza Marcos. So, wala talaga. Doble, triple ang ginawa ngayon ni B B M at ng kanyang asawa na pangungulimbat sa kaban ng bayan kung ikumpara kay Imelda Marcos at, uh, at Ferdinand Marcos Senior Kung paano sila nagiging kawatan. So, kawatan, ah, tama nga si Tatay Digong. Kawatan noon, kawatan ang pamilya ngayon. Kamu yun ang humusga. Magsisisi man tayo. Bakit natin binoto si Bongbong Marcos? Huli na. Sana naman, gagawa ng paraan ng tao ang mga kababayan natin dyan sa Pilipinas na mapatalsik na po si B B M. Yun lang ang tanging paraan dyan. At matuto na tayo. Basta pamilyang Marcos matatakbo sa mataas na posisyon sa Pilipinas, mag-research tayo kung sino-sino sila. Kapag na-link ang kanilang pamilya sa Marcos, huwag iboto. So, hanggang ito na lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye. Wala eh. Wala tayong napapala sa pagboto natin kay Bongbong Marcos. Ay, kanyang bagong Pilipinas, sila lang yung umangat, no? Ta- tayo, nilulubog po tayo sa kahirapan. Sila lang yung yumayaman. Binabawi ni Bongbong Marcos <laughs> yung mga ilang uh, mahigit dalawang dekada na hindi sila nakapagnakaw sa kaban ng bayan. Ah, ngayon, tiba, tiba, mga masisiba ang mga animal.